Hello guys, good afternoon po sa ating lahat. So for today's video nga po ay papasilip ko yung ating munting lupain na nabili guys dito lang din sa malapit sa atin. So hindi pa natin siya gaanong umpisan pero may nako na rin kasi kulang pa tayo sa budget guys. So ipapasilip ko po sa inyo yung ating nabiling lupa at soon po ay papatayon po natin ang ating bahay guys. Ito po, ito po pala yung aking nabiling lupa guys. So nilagyan ko na siya ng pader. Pero hanggang dyan lang muna guys. So kasi wala pa tayong budget ngayon. So tingnan nyo man, marami ng damo guys. Kaya tumubo na naman kasi tag-ulan ngayon. So hindi pa tayo makalinis-linis na ngayon. Pero sooner naman pag nagkapera tayo at binigyan tayo ng ating mga kan is maumpisa na natin po yung patayo yung ating bahay guys. So ito po yung aking nabiling pamana pala. Pamana ng ating mga kan at dinagdagan lang natin ng konti pambili ng pandagdag po sa pabili ng lupa guys. So ito na po siya oh. Hindi nga natin nadadamuhan guys. So busy tayo sa pag-work eh. <clears throat> Ayan, so ito po guys. So dito lang din naman sa amin yan. Ito, malapit lang. Nakikita nyo guys. So naumpisa na siya pero sa ngayon eh, wala pa tayong pambili ng ating mga materials upang magpatayo ng ating bahay guys. So antay-antay lang po tayo. Sana palarin tayo sa susunod na taon at magkaroon tayo at maumpisa na yung ating papatayong bahay guys. Ito po. Ito guys. Ayan, tingnan nyo guys. Medyo madamo na nga siya guys. So ayan o. Ayan. Say, sana po by next year eh, mag-start na po tayong mapatayuan yung ating nabiling lupa guys. Ayan po. So dito lang din naman malapit sa amin yan guys ito. Ayan, nag-start na po siya. Ayan, may mga pader na po siya para lagyan natin ng bakod guys. Ayan po. Pero makalat pa rin. So hindi pa na natin nadadamuhan. So pag na-pre tayo sa sunod na araw yan guys, malilinisan natin to. Ayan po. Ayan. Ayan po guys. So hanggang dito lang muna yung ating video guys. Video mo ko be. Ayan guys, nakikita nyo man. So dito lang po guys. So salamat po sa panonood ng aking video guys. So hanggang sa sunod na video ko, sana subaybay nyo po ang Coleta T V guys. Maraming maraming salamat po guys. Thanks for watching.